Assalamualaikum. Ang Qur 'an Hinggil sa mga Ulap. Part 2. Una, ang pagtatalaksan. Kung ang mga maliliit na mga ulap ay magsasama-sama, ang ihip ng hangin sa mas malaki pang ulap ay lalong lumalakas. Ang mga pataas na ihip ng hangin na malapit sa gitna ay mas malalakas kaysa nasa mga tabi. Ang mga nasa ibabaw ang nagiging dahilan sa paglaki ng ulap na paitaas. Kaya ang ulap ay natutuklasan. Tingnan ang mga larawang bilang 19b, 20 at 21. Ang paitaas na paglaki ng kabuuan katawan ng ulap ay siyang sanhi upang ang buong ulap ay umabot sa higit na malamig na lugar ng atmospera, kung saan naman ang mga patak ng tubig at ulang may yelo ay nabubuo na at nagsisimulang lumaki ng lumaki. Kapag ang mga patak ng tubig at ulang may yelo na ito ay naging napakabigat para sa mga paitaas na mga ulap, ito ay magsisimulang bumagsak bilang ulan o malakas na ulan at iba pa. Larawan bilang 20, cumulonimbus na ulap. Pagkatapos maitalaksan ang ulap, ang ulan ay nagsisimula rito. Ang panahon at ang lagay ng panahon. Weather and Climate. Budin, page 123. Sinabi ng Allah sa Quran, hindi mo ba nakikita na marahang pinauusad ng Allah ang mga ulap at pagkatapos ay pinagsama-sama sila, at pagkatapos ay tinalaksan sila, at pagkatapos makikita mo, ang ulan ay nagmumula sa pagitan nila. Quran chapter 24 verse 43. Kailan lamang nalaman ng mga nag-aaral tungkol sa panahon ang mga detalye ng ulap hinggil sa pamumuo, kaanyuan at gawain sa pamamagitan ng makabagong kagamitan tulad ng mga sasakyang panghimpapawid, eroplano at lobo, satellite, computer at iba pang mga kagamitan upang mapag-aralan ang hangin at ang direksyon nito. Masukat ang pangkahalumigmig, pangkaumido sa pagbabago-bago nito, at upang malaman ang sukat at pagbabago-bago ng puwersa ng atmospera.